Simon, anak ni Juan, mahal mo ba ako ng higit sa pagmamahal nila? Welcome to my channel, ang Kuya Nanding M. Please like, share, and subscribe. Ang aking channel ay tungkol sa biblical, inspirational, and life experiences at motivational. Pagbasa sa Ebanghelyo ni San Juan, chapter 21, verses 15 to 19. Pagkapag-almusal nila, sinabi ni Jesus kay Simon Pedro, "Simon, anak ni Juan, mahal mo ba ako ng higit sa pagmamahal nila?" Sinabi nito sa kanya, "Oo, Panginoon, ikaw ang nakakaalam na iniibig kita." Sinabi sa kanya, "Pakanin mo ang aking mga kordero." Sinabi sa kanyang makalawa, "Simon, anak ni Juan, mahal mo ba ako?" Sinabi nito sa kanya, "Oo, Panginoon, ikaw ang nakakaalam na iniibig kita." Sinabi sa kanya, "Ipastol ang aking mga tupa." Sinabi sa kanyang makatlo, "Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako?" Nalungkot si Pedro dahil makatlo niyang sinabihan, "Iniibig mo ba ako?" Kaya sinabi niya, "Panginoon, ikaw ang nakakaalam ng lahat. Alam mong iniibig kita." Sinabi nito sa kanya, "Pakanin mo ang aking mga tupa. Talagang-talagang sinasabi ko sa iyo, nung bata ka pa, ikaw mismo ang nagbibigkis sa iyong sarili at palakad-lakad ka saan mo man naisin. Ngunit pagtanda mo'y ididipa mo naman ang mga kamay mo at iba ang magbibigkis sa iyo sa hindi mo ninanais." Sinabi ito ni Jesus sa pagbibigay tanda sa paraan ng kamatayang ipanluluwalhati ni Pedro sa Diyos. At pagkatapos nito ay sinabi niya, "Sumunod ka sa akin." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Kung titingnan natin ang ebanghelyong ito, ilang beses tinanong ni Jesus si Simon Pedro ng tungkol sa pag-ibig. Iniibig mo ba ako, Simon Pedro? So, maraming beses na sinagot, Oo, Panginoon, iniibig kita. Sa aking karanasan ng spiritual direction, palaging isa sa gabay ko sa pag-guide ng mga lumalapit sa akin ay ilapit sila sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin at pagbibigay ng gabay upang magkaroon ng pag-ibig sa Diyos at pag-ibig sa kapwa. Kaya ang paulit-ulit na tanong, paano natin iniibig ang Diyos? Ang pag-ibig ay madaling sabihin. Ang pag-ibig ay bukang bibig ng mga tao. Ngunit ito ay isang palatandaan na iniibig natin ang Diyos sa pamamagitan ng gawa. Oo nga, na gumagabay tayo sa mga nagnanais na magkaroon ng magandang direksyon sa kanilang espiritualidad at pagmamahal sa Diyos. Ngunit ang pinakang basic nito ay sa ating tinutulungan upang maging kalugod-lugod sila sa Diyos. Tayo ay nagbibigay lamang ng gabay na lalong mapalapit sila sa Diyos at ang pag-ibig na ito ay isang kalayaan. Tinuturuan natin ang mga tagasunod at naghahanap ng pagmamahal sa Diyos sa pamamagitan ng practice ng kanilang panalangin at kanilang paggawa sa kapwa. Kaya sa mensaheng ito, dadalisayin ng karanasan ang ating pagmamahal sa pamamagitan ng paggawa. At ang paggawang ito ay dapat nating dalisayin sa pamamagitan ng pag-practice nito araw-araw ang pag-ibig. Ang pag-ibig ay napakahalaga. Ang pag-ibig ay isang determinasyon ng tao at ang pag-ibig sa Diyos ay isinasabuhay. Kaya mahalagang ang pagdalisay ng pag-ibig na ito ay sa ating relasyon sa Diyos araw-araw at pagsasagawa nito sa ating kapwa. Manalangin tayo. Panginoon namin Diyos, nagpapasalamat po kami sa patuloy mong paggabay sa amin na ang aming mga ginagawang ito sa paglilingkod ay dalisayin mo sa iyong ninanais para sa amin. Ang lahat ng ito ay pinasasalamatan namin kaisa ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Pagpalain tayo ng makapangyarihan Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen.